Good morning mga ka-farmlot. Nandito po kami ngayon sa bundok ng Marilaque Highway sa part po ng Magsaysay. Ito po ang umagang kay ganda sa bundok. At ngayon kami ay magko-coffee. <laughs> Ito yung aming initan ng tubig.
Kopi.
Chu! Okay ka lang dyan? Hindi ka nilamig kagabi? Ay, kami po ay nandito uli sa part ng Magsaysay. Kagabi po kami uli nagbalik dito kasi nung mga nakaraan ho ay malakas ho ang ating ulan at hangin. At kung mapapansin nyo po ngayon ay malinaw na ang ating Agos River. Yan. Ito ho yung ating view dito. Nung nakaraan ho na nag-upload ako ay napakalabo ho niyan, gawa nga po ng masama ang panahon. Ito ho kami sa isang kubo na aming ginawa at time na pansamantala na tigilan para mag-ayos dito sa lupa na ito. Mm-hmm. Ito madulas pa at uh, kailangan itong lagyan ng hagdan. Delikado pa hong maglakad. Ayan. Meron po kaming solar. Yan, binibilad namin ito para mamayang gabi meron kaming ilaw. Mga ka-farmlot, nag meron po tayong in-upload. Na-try natin mag-upload dito yung magdamag kagabi na meron akong isang video na nakita ko dito sa malapit sa lugar na to. Tatlong ektarya po iyon na seventy pesos ang per square meter. May maganda rin po siyang batis. Napakalinaw. Makikita nyo po. At yun po hindi po totally tapos yung isang video na yon. Pero abangan nyo po. May upload ko po yung naglalakad na ako doon mismo sa may property at makikita po yung yung pong waterfalls. Yun. Kaya sinubukan lang po natin makapag-upload dito sa ating YouTube channel kagabing magdamag. Pagising ko ng umaga, tapos na. Yun, data lang ang ating gamit. Hindi na po ako nakapag-edit ng kung ano pa man. Basta po yung video in-upload ko na yon, kung ano yung pagkaka-video, yun na.
Ang ating naipakita sa inyo. Yan ho ang kulay ng ating Agos River. Kulay blue na po uli siya. Nung una po na aking pag-video dyan ay kulay brown na po yan. Dahil nga po malakas ang ulan. Yan. Ito yung lugar namin ngayon. Maganda rin po ang sikat ng araw. Kagabi po ay mm, maliwanag ang buwan. Maliwanag din po dito. Meron po tayong solar. Yan. Unti-unti ho magagawa natin yung mga bagay na kailangan natin gawin dito sa property na ito. Yan po yung kalsada. Nakaikot po yan dito. At mamaya po, unang-unang gagawin namin ay maligo. Subukan namin maligo kahit mahina ang tubig. Doon po. Kasi umano lang kami. Tumusok lang kami dun sa hose ng barangay. Wala pa pong... Yan po yung inaakyat ho namin dito. Yung hagdan na yan. Yan po yung gagawin namin. At dito po sa part na to, ang pinakamaganda, gagawa ho tayo dito ng isang parang higaan lang. Kawayan, tapos naka-view dyan. Para habang nagkakape tayo, dito yung view. Yan, sa bundok po ng Nakar. Ayan, kape. Yun. Ba't kalahati? Ah, <laughs> ganun. Hinati mo lang, wala na bang iba? Meron po tayong solar. You know, mamaya na lang po na ipapakita yung iba. Kami po ay bababa dun sa baba. Yan ang pinakamaganda ho na ito. Dito po sa part na to, yan pong parang mga kahoyan na yan. Diyan tayo maglalagay ng ano po, yung kawayan o kahit wala siyang bubong siguro, wala pong yung upuan lang siya. Upuan, tambayan dyan. Ano lang, malalim po yung part na yan eh. Dito lang po natin ilalagay. Ito, malalim po yan. Tapos, ang pinakababa po niyan, yung kalsada na. Maganda lang ho kasi nito kung meron ditong upuan o pwede kang humiga. Ayan yung view. Sa gabi po ay napaka ano po niyan, yung Rinig na rinig ho yung lagaslas ng Agos River. Yan lang ho naririnig namin. Bukod sa, kasi yung mga sasakyan naman, paggabi wala na halos. Paisa-isa na lang. Yan lang ho ang tanging maririnig, yan pong lagaslas po ng Agos River. Kaya nakaka-relax matulog. Para ho kayo talagang nasa yan, nature na nature. Yan po ang bundok ng Nakar. Ang namamagitan lamang po sa Infanta at Nakar, yan pong Agos River. Pag tumawid po kayo ng Agos River, yan na po yung Nakar na. Barangay ng Pisa. Yan. Tapos ito ang ating pinuposisyonan. Sakop po ito ng Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Okay. Wow, ang init ng kape. At pansamantala, tayo ay magluluto. Magsasangag ka ba? Ha? Sasangagin mo?
Napiprito ko yung natira natin ano. Dito sa itong tokwa.
Ano natira? Ah, yung tokwa. Yun, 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 yun. I-ano mo lang to. Palitan mo uli ng tubig.
Dalawa lang pipirito ko. No?
Ah, ang tanong, may, may ano?
Mantika.
Mantika.
Butter lang yan. Ako nang bahala dyan.
Ah, butter. Balmond.
Yosin, yosin natin kaya.
Ayan, si Balmond, oh.
Kaya.